Alright guys, lagay na tayo ng oil guys. Gamay lang, kaunti lang. Okay guys. Pero na siya ibutang guys. Ay, alam mo ka. Okay guys, lalagay na natin yung sibulyon guys. Oh guys, gisa na guys. Okay, ukayin mo lang guys ha. Pero ta bantayan mo rin, baka mapagod, baka ma masunog. Okay na guys. Okay, okay na ta guys. Para okay kayong ekonomiya guys. Okay ang ekonomiya ng Pilipinas guys pag ganito ang ulam natin. Lagyan ng paminta guys. Toyo soy sauce guys. Gamay lang guys. Igo lang. Tansya-tansya lang guys ba. Kaunting tubig guys. Kaunting tubig lang guys ha. Oh guys oh. Tapos kunting kunting bitsin lang guys. Kunting patak lang guys. Okay, okay na to guys, mga guys. Hanggang sa lumambot guys, lumambot yung mga ano natin, mga gulay. Okay guys, careful sa pagluto nito guys. Kailangan dahan-dahan lang sa paglagay ng mga sangkap kay sigurado guys, hindi mo makain ang iyong niluluto kapag hindi ka mag-ingat. Kailangan kasama yung isipan, puso. Magkasama yon guys. Takpan natin guys. Hintay tayo ng mga fifteen minutes. Hinaan lang natin yung apoy guys. Hinaan lang. Hinaan lang. Kasi fifteen minutes pa naman yung hinihintay.
Lagyan natin ng pastil guys. Para sumarap. Kunti lang to guys. Ihalo natin sa pinakbit guys. Tingnan nyo guys. Kumukulo na guys. After fifteen minutes guys. Kaya ganito lang yung pag-ukay-ukay niyan guys. Ganyan para mahalo lahat. Para lahat ng mga gulay ay malagyan ng sauce. Wala nang tikim-tikim yan guys. Ang patikim natin yung unang kakain. Uh, let's wait for another five minutes guys. Okay. Okay guys, kumukulo na guys. Untiin natin yung apoy guys ha. Lagyan natin ng atsal guys. Yun. Yan yung atsal guys. Tapos
Wow, tagaya.
ganyan guys. Tapos ukay-ukayin natin yan guys. Oh, ukay-ukayin natin yan. Oh, okay na kayo.
Ma, kay isa, ma, isa lang tubig, ma.
Para hindi bitog haon guys. Humot kayo ba sa may atsal? Wag ni sa gamay ra kay gisagol ani guys. Unang diri lang ta mabawi sa kwan guys.
Na.
Sa mga panimaho ba.
Ma, lang kayo.
Okay na guys. Let's serve. Tapos na ang five minutes at pwede na siyang kainin. Tikman natin guys. Tikman natin ha. Kung gaano ka pasado guys. Panlasang Pinoy. Ba, hanggang dito na lang. Bye-bye.